So ayan, dagdag ko na lang din lastly, ayan, tinanong din pala ng reporter kung meron na rin bang ganitong mga company na katulad ng Seataoo na naipasara ng SEC. Ang sagot ni attorney is, ito raw yung kauna-unahan. Ito yung kauna-unahan na business model na ganitong style daw ang naipasara nila. Kasi naman, makikita natin na sa lahat ng mga dropshipping model talaga, 'di ba? Based sa naging experience natin, si Seataoo ang pinaka-advanced sa lahat. 'Di ba? Kaya nga marami ang nagagusto, marami ang nagustuhan yung klase ng business model ni Seataoo kasi advanced siya compare doon sa mga dropshipping company na mayroon dito sa Pinas. So, ayan mga ma'am sir, napanood na ba ng lahat yung interview sa SEC nitong araw na to, no? Sa AKSYON Abante sa Radyo, yung interview na to ni Attorney Philbert Flores ng SEC. Once again, thank you so much sa AKSYON Abante sa Radyo and also kay Prof. Vincent as a representative ng lahat ng mga sellers ng Seataoo. So ayun, masasabi ko lang mga ma'am sir, I think deserve ng istasyon na to na i-follow natin yung page nila, no? Magbigay tayo ng suporta sa channel nila. Dinami-dami ng nilapitan natin. So dito talaga nagkaroon ng highlight, dito nagkaroon ng chance para ma-expose yung mga problema na kinakaharap nating lahat. Kita ng Abante sa Radyo, who knows, 'di ba, na malay mo, sabi nga, no, may pag-asa na makarating to sa Senado at magkaroon ng Senate hearing, no, regarding dito sa kinakaharap ng napakarami, libo-libong mga seataoo sellers, no, hindi lang dito sa Pinas, lahat, maging mga OFW sa iba't ibang panig ng mundo. So, ayun lang, share ko lang sa mga hindi nakapanood po, mga ma'am, sir. Ayan. So, habang nanonood ako ng interview kay Attorney Philbert, ayan, napansin ko na talagang binibigyan niyang diin mga kumpanya na to ng Seataoo na merong mali sa business model ng company na to. In which is, binibigyan diin na ito ay isang investment model daw. So, yan po ay batay sa research na ginawa nila, no? Sa analyzation na ginawa nila before nila issue ng revocation order yung kumpanya. Nabanggit din ni Attorney Philbert na when it comes sa dropshipping, kasi nga mayroon doong mga nagko-comment, no, during interview, and then naitanong ng mga reporter ng Abante na, "Sir, ang Seataoo daw po ay isang dropshipping." Ngayon sabi naman ni Attorney Philbert, yes, on which is napakalayo. Napakalayo niya sa ibang company na dropshipping business model, on which is dito kay Seataoo is ang layo daw. Ang layo ng business model na mina-market or business model na mayroon si Seataoo.
So, yun talaga ang binibigyang diin ng attorney na to ng SEC. Kasi nga, tama yung sinabi ni Prof. Vincent doon sa interview na makabago na kasi yung technology ngayon. When it comes sa dropshipping, ayan. Compared noon sa dropshipping na yung proseso is makaluma na proseso. So ayun, binanggit din ni Attorney Philbert doon na lahat daw ng panahon ay ibinigay na sa Seataoo. Bago pa nila i-revoke yung license nila. So binigyan ng chance ang Seataoo na mag-prepare at ayusin yung dapat ayusin, i-correct yung business model nga na yon na nakikita ng SEC na dapat ay tugma kung ano ang nasa lisensya. So sinasabi doon ng SEC na hindi na nag-explain, no? Wala na mga pinresent yung Seataoo. And at the end of the day, in short, hindi nila na-resolve. Hindi nila na-resolve. That's why, no, talagang natuluyan na yung revocation order sa kanila. Sabi ng attorney, which is Attorney Philbert Flores ng SEC. And sinasabi niya rin na tayong mga seller ay huwag magalit sa SEC dahil wala sa kanila ang mga pera natin. Na kay Seataoo daw po. Kaya si Seataoo dapat ang habulin natin dahil ang bola ay na kay Seataoo ngayon. So, ayun mga ma'am sir, again, napakalayo daw po ng business model ni Seataoo, no? Inaantay ng SEC na mag-present si Seataoo pero hindi umattend, hindi nagpakita at hanggang sa hindi na na-resolve yung issue na yon. So, tinanong ng mga reporter ng Aksyon Abante kung ano bang mga gagawin. Kung yun na nga, yun nga yung masasabi ng attorney na yon ng SEC. So, move forward. Kung ganun man, so anong gagawin ng mga sellers? Paano makukuha yung mga pera nila? Kasi yung goal talaga dito is mabawi natin yung mga pera natin. So, ang sagot ng attorney is the same. So, as is, kailangan mag-file ng affidavit complaint sa office ng SEC, on which is, meron ng gumawa nun. No? Ang alam ko, tatlo eh. Tatlo nga mga seller, kasama doon si Prof. Vincent, ang nag-file na ng affidavit complaint. So, yun lang mga ma'am sir, sa akin yung opinion ko lang is, meron din pagkakamali nga naman si Seataoo dito. And bakit noon pa hindi siya nagsalita, hindi niya dinepensahan yung mga paratang ng Securities and Exchange Commission kung nga meron nga problema doon sa business model na <laughs> bakit ayaw nilang ipagtanggol yung kumpanya? Ayaw nila magsalita. Ano bang problema? Hirap ba talaga sa pakikipag-communicate ang mga top management ng Seataoo? Or meron pa bang nag-i-exist na lawyer ang mga Seataoo? May legal team pa ba ang Seataoo? Kasi isa yon sa makakatulong sa ating lahat para if ever, no, mag-appeal tayo, at least merong legal team mag-i-explain ng lahat. Kung wala man dito yung top management ng company, at least merong legal team na nandito sa Pinas na siya yung magre-representa.
And ito pa, mga ma'am sir, I don't know kung napansin nyo to during interview kasi tinatanong ng mga reporter doon sa Aksyon Abante, tinatanong nila si Attorney Philbert kung ano bang nangyari doon sa fine na 1 million pesos. No, 1 million pesos, and then para makapag sumite sila ng appeal. So, during that <laughs> time na tinatanong yung biglang na-cut yung line, no, nagkalabo-labo yung linya ni attorney. So, hanggang hindi na nasagot yung question na yon, which is, so, yun nga yung inaantay natin na masagot niya. So, kung nagbayad ba talaga ang company ng 1M at naka-receive ba sila bago nila pinayagan na magsumite ng appeal ang Seataoo. Pero yun po ay hindi nasagot hanggang sa pagbalik ng linya niya, hanggang nagkaroon ng connection at nakausap ulit siya ng mga reporter ng Abante. Basa nga ako doon ng comment, "Uy, tinanong lang ng about sa 1M, nagkalabo-labo na yung linya." So, ayun, we don't know kung sadya ba yun or nagkataon lang. But anyway, move forward on that. So, isa rin na magandang itanong, no? <laughs> Itanong kay Attorney Philbert, no, nga, ng SEC. Bakit ba tumagal ng 2 years? Diba, attorney, bakit nga ba tumagal ng 2 years? So, bago nyo nasabing itong company to ay isang investment. So, pwede naman na habang nag-start pa lang ang company, ay nire-review nyo na at nire-research nyo na at nag-a-analyze na kayo na, okay, isang investment, may nakikita kong investment model dito sa company na to, okay, kailangan natin mag-issue ng revocation dito. At least, di ba, hindi na dumami yung naging apektado, yung mga naapektuhan ng mga tao dito. Kung umpisa pa lang ay nag-analyze na kayo about doon sa business, no, ni-review nyo na yung business model ng company. So, yun lang, bakit siya tumagal ng almost 2 years, di ba? And then, ayun, may ano doon, may oras doon na nagtatanong si Prof Vincent sa kanya, tinatanong niya si Attorney Philbert kung bakit nga hindi na sumasagot yung SEC sa email kasi nga ang sabi ng SEC is mag-file ng affidavit complaint, no, para yun nga, para mabawi, no, yung mga pera ng mga seller. So kailangan mag-file ng affidavit complaint. On which is ginawa yun ni Prof Vincent. Tinatanong niya si Attorney Philbert bakit after noon, after niya ma-email yung mga kailangan, no, mga dokumento na yon is wala nang response, wala nang nagre-reply sa kanya. So, ang sagot sa kanya ni attorney is inimbitahan niya si Prof Vincent na pumunta sa office ng SEC. Ayan. Actually, walang malinaw kung anong date. Hindi ko lang nabantayan doon sa video kung nagsabi ba o nagkasundo sila ng exact date or schedule kung kailan pupunta. Basta ang sabi ni attorney, possible next week, kung pupwede daw ba si Prof Vincent, ayan. Sabi ni attorney, schedule niya talaga yan. And kung pupwede nga, kung merong taga-Seataoo talaga na representative na makakapunta, mas maganda, 'di ba? Para lahat-lahat ay nandoon.
And then, yun nga, tinanong din ng mga reporter kung may chance pa ba ma-lift ang revocation order ng company. So, ang sagot ng attorney is, mapapatunayan lang ni Seataoo, no, mailahad niya lahat ng mga kailangan na magpapatunay na hindi ito yung business model na tinutukoy nila na isang investment. Is possible, no, possible na malilift ang revocation. Itataas nila ang revocation order na yan. So, yan ang sabi ni attorney ng SEC. So, meron pa doon, share ko lang mga ma'am sir, sa mga hindi nakapanood, hindi nakapakinig. So, meron doon na ini-explain ni Prof. Vincent yung dropshipping process, which is napapanahon na ngayon na medyo high-tech na, kasi ngayon technology ngayon is mas nag-improve na compare noon na makaluma, di ba? Mas in-improve na yung technology ngayon. Kaya mapapansin mo is very advanced na yung mga business model ngayon, yung mga dropshipping na yan, compare noon na mga makaluma na proseso. So anyway, medyo mahaba-haba yung in-explain na yan ni Prof. But at the end, ang sabi lang ng attorney ng SEC, ni Attorney Philbert is, yun nga, may problema nga dyan sa business model na yan at walang pinapakita na ganyang business model ang company ng Seataoo. On which is yun nga yung binanggit ni Prof. I don't know kung walang pinapakita o ayaw lang talagang i-acknowledge ng SEC. Ayaw lang talaga nilang tanggapin na this is the real business model talaga na na-encounter ng mga seller ng Seataoo. Kasi hindi mo talaga masasabi, hindi mo masasabi unless na try mo maging isang seller. Pero hanggang sa pagre-review-review ka lang, di ba? Nag-register ka lang. Hindi ka naman talaga as in talagang naging seller ng ilang buwan. And yun, nung pumunta nga daw yung SEC, nabanggit din na attorney na nung pumunta sila sa office, sa BGC office ng Seataoo is, ayun, wala na doon yung business, wala na doon yung mismong company. So ayun, abangan na lang natin kung anong resulta ng meeting na yun. Sana merong resulta. Mas maganda nga kung merong reporter sana na makakasama, no? Para talagang matutukan. Kasi kung mga seller-seller lang ang haharap sa SEC, I don't know kung talagang i-entertain. Baka kasi kung sila-sila lang, I don't know kung papansinin sila ng SEC kasi alam naman nila na, you know, na ang daming complaint, ganito, ganon, na ang daming mga seller na hindi believe, discourage sa SEC. Actually, kung hindi dahil sa action, no, Aksyon Abante sa Radyo, so I don't know kung magpapa-interview or makakausap natin ng ganun katagal, no, na ganun katagal na magkakaroon ng question and answer kasama yung si Attorney Philbert Flores ng SEC.
So ayan, dagdag ko na lang din lastly, ayan, tinanong din pala ng reporter kung meron na rin bang ganitong mga company na katulad ng Seataoo na naipasara ng SEC. Ang sagot ni attorney is, ito raw yung kauna-unahan. Ito yung kauna-unahan na business model na ganitong style daw ang naipasara nila. Kasi naman, makikita natin na sa lahat ng mga dropshipping model talaga, 'di ba? Based sa naging experience natin, si Seataoo ang pinaka-advanced sa lahat. 'Di ba? Kaya nga marami ang nagagusto, marami ang nagustuhan ng klase ng business model ni Seataoo kasi advanced siya compare doon sa mga dropshipping company na mayroon dito sa Pinas, no? <laughs> Mas gusto nila yung makaluma na proseso. So, doon lang daw tayo sa makaluma. So, wag na tayong lumagpas doon. <laughs> So, ayun lang mga ma'am sir. I hope nakatulong sa inyo ang video na to. And if you think na nakatulong, please like and subscribe. And hit nyo na rin ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga bagong video. So, yun lang mga ma'am sir. Have a nice day. Thank you for watching and see you on my next video. Bye po!